Hi guys, good morning po sa ating lahat. Ayan, dahil birthday natin ngayon, meron po tayong isi-sale na mga ready to fight mga bro. Ayan, isi-sale natin ngayon dahil birthday natin. Ngayong araw lang po ito ha, bukas iba na. So hindi na sila pang out bukas. Sa mga may gusto lang po. Ayan, 5,000 po. Ayan. Ngayong araw lang po, 5K. Bali, ilang manok kaya i-sale natin? Apat. Ayan, isi-sale natin apat. Ito, 5K lang bro, 5K. Ayan. Sipat Kilatis, message nyo po ako sa TikTok, saka sa Facebook. Ayan, 5K lang po. Ayan. Local, national. Bakbakan banded, saka WPC. Ayan, 5K lang bro. Sale. Sale na natin to ngayon, birthday lang. Isang araw lang tayo mag-sale. Pakita ko yung iba. Ito naman bro, bulik. Ayan. Pakita ko sa inyo mga bro. Hindi ba against the light? Ayan, mga ready to fight mga bro. Ito, mid station lang to. Ito yung anak ng nanalo sa BOT. BOT 4. Ayan. 5K lang bro, ganun din, national at local. Ayan oh. Ayan. So mga ready to fight na to, kahit mga 1 week preparation, kaya to. Ayan. Ngayon lang to ha, at bukas di na pang out. Sa mga may gusto lang, mag-message lang po sa aking Facebook. Then papakita ko po yung dalawa. Ayan, ito naman yung pangatlo mga bro. Ganun din to. Local, national. Ayan. Oh, ayan. Sa mga may gusto lang po, ito is mid to high. Sakto lang yung sukat niya. Ayan. Sipat kilatis. Mga ready to fight to mga bro. May mga salpak na ng gamot to. So kung naghahanap kayo ng panlaban at konting tulak na lang, pwedeng pwede itong mga pang-out natin. Ayan mga bro, ngayong araw lang po sale. 5K po ang isa. So ganito rin po ito, local, national. Ayan. Then papakita ko yung file. Oh, sa mga gusto lang, winner na rin yung 5K. Ito bro, sa mga naghahanap ng materyales. Ayan. Nanalo na to. Ito yung tama, oh, pero is okay na. Magaling na yung sugat. Tumutubo na yung mga balahibo. Ayan. One times winner. Ayan, pinalungan na rin natin. Ito yung may palong, oh, kapapalong ko lang. Oh, 5K na lang din mga bro. Local national din to, kaso pinantanggal ko yung wing band nito.
Ayan, kabitan na lang natin ng personal banded. Ayan. And then sa may gusto mga bro, yung nanalo natin puti. Paunahan lang. Ngayong birthday lang yun mga bro. Kayo na magpagaling ng sugat. Hindi ko alam kung ang sabi kasi ng manggagamot is hindi naman daw mababalda. So singit kasi yung tama. Paunahan na lang bro, 2.5 na lang yon, i-out natin. Kayo na lang ang magpapagaling. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po sa bumati. Ngayong araw lang, sale tayo 5K. Magkita-kita po tayo sa February 9. And then maraming maraming salamat po sa suporta kay Kuya Zoetri. Ayan oh.